Quay lại rồi.
Ayan o.
Nhanh quá.
Pinakakatkat na natin guys.
Chuẩn luôn. Nhất luôn.
Yun.
Rồi.
<clears throat> Lilinisan pa ni Manang.
Nó có bờ.
Oh. Ang buong pata. Oh. So guys, ito na yung pata kanina na binili ko sa palengke. Lalagyan na tayo ng bawang sibuyas, tuyo, asukal na brown, pamintang buo. Meron tayong Pepsi rito. Yan. So guys, uh, takpan na natin at isalang na natin hanggang sa lumambot. Hello guys, ito na yung paksiw na pata natin. Oh, oh yummy, yummy yan. Malambot na malambot na. Pwedeng pampulutan yan, pwedeng pangulam. Oh, yummy, yummy. Ayan na guys. Hello guys, ito na yung paksiw na pata natin. Oh, oh yummy, yummy yan. Oh, tikman natin guys. Para sa inyo ang unang subo. Oh, nanginginig pa sa ano. Oh, yummy, yummy. Mmm, lambot. Grabe. Ayan na guys. Mmm. Grabe. Hmm. Ayan o. Ayan. Dami. Isa pa. Mmm. Champion na champion. Ayan na guys. Hello guys, luto na itong ating nilagang baboy. Ayan o. Yummy, yummy yan. Oh, meron tayong repolyo. Meron tayong patatas. Oh. Yummy, yummy. Yummy, yummy yan. Tikman natin yung sabaw. Para sa inyo ang unang higop.
Wow! Champion na champion! Pwedeng pampulutan, pwedeng pangulam. Champion! Kaya na guys. Salamat sa panonood. Kaya na guys.
High school ba? Elementary?
Oh, meron tayong nilagang baboy, tofu, chicken.
Elementary. Yung parang money. Kasi money contest, kasi ang akala nila may pera na kami, may business na kami. Okay, pumayag ako sa anak ko, pero hindi kami nag-money contest.
Ayan si Pugi, oh.
Alam mo ginawa ko?
Ah,
Kung ano na yung pera ng anak ko, yun lang ang binigay namin.
Pero kami, ano tawag doon?
Pero, eto yung ginawa ko. Hindi kami kumuha.
Bisita from nowhere. <laughs>
Binigay na lang namin.
Wow!
para sa inyong
Kami
Hindi ako nakipag-anuhan na show money, whatever.
unang sibo.
Ako, hindi po ako kami ganun. Ayaw ko rin ng ganun.
Mm.
Kasi dito sa probinsya, uso yon yung mga money contest nila.
Champion!
Tapos, May percentage yun, sir, no? Yes! Ng donation, mapupunta.